Okay, bago ako mag-handstand swim challenge, sasagutin ko muna ang katanungan sa akin. So may nagtanong sa akin kung paano nga ba magparami ng subscribers. Yung una, galing ako sa sub to sub hanggang sa tumigil na ako dahil nga aksaya sa oras. So maraming oras yung sasayangin mo sa pakikipag-sub to sub. Kaya yun, nag-isip ako ng magandang i-upload sa aking YouTube channel para magkaroon ako ng mga organic na subscribers. Hanggang sa naisip ko na maligo, lumangoy sa ilog, hanggang sa may isang video ako na nag-trending at doon na nagsimula yung pagdami ng aking subscribers. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung mga paglangoy sa ilog, hanggang sa may mga nagpapa-challenge na sa akin ng mga handstand swim challenge, underwater, so yung bubble ring challenge. So doon ako nagkakaroon ng maraming views. Saan nga ba ako nagkaroon ng maraming subscribers? Ayun, sasagutin ko na rin ang iyong katanungan, sana mapanood mo ito. Nagkaroon ako ng maraming subscribers sa mga short video. Yes, sa short video ako nagkakaroon ng maraming subscribers at dahil dyan ay road to 17,000 subscribers na ako. At sa mga nagsusubscribe sa akin na nakikita ko na maliliit pa lang, so go lang kayo, tuloy nyo lang. So alam ko na mahirap talaga pumasok sa mundo ng YouTube, hindi basta-basta, hindi ganun kadali, pero tiyaga lang kayo. So mararating nyo din kung ano yung mga inaasam-asam nyo at alam ko na maaabot nyo din yung mga requirements ni YouTube. So yun, sana ay mapanood mo ito sa mga nagtanong sa akin kung paano nga ba dumami ang aking subscribers. So yan, magpapatuloy na tayo sa aking handstand swim challenge. Sa nag-request ng yung challenge na didilat ako sa ilalim ng tubig, wala akong underwater cam at wala din akong cameraman, kaya mahirap. Siguro next time na lang kapag malinaw na yung tubig. So yun, gagawan ko ng paraan para magawa ko yung iyong pinapa-challenge sa akin. So let's go na tayo sa handstand swim challenge. Okay, dito tayo sa ilalim ng tulay dahil ito yung magandang view ngayon. <laughs> Okay. So, nagka-injury ako kahapon kaya wala akong shooting, pero okay na ngayon. So, kailangan ko na mag-shooting. Okay. Okay, handstand swim challenge. Okay. <laughs> Okay.
Ilang seconds? <laughs> Ilang seconds? Wala akong taga-oras. Okay, challenge ni Mr. DJ Man ng taga Morocco. At isa pa, kailangan mag-enjoy kayo sa inyong mga ginagawa, sa inyong pag-vlog. So, yun ang technique doon. So, mag-enjoy. <laughs> Okay. Nawala yung energy ko.